So ngayon guys, ang ginagawa ng ating mason ay nagbubuli. Pero hindi siya bully. Ang tawag dyan ay bully. Ngayon tatanungin natin, bakit kailangan bulihin ang flooring?
Ano naman tayo ah.
Okay? Pre, may nagtatanong dito, bakit daw kailangan bulihin? Para saan ba yan?
Para pumantay, maganda pagkabit ng tiles.
Okay, so ang sabi ng ating buling mason guys, kaya binubuli ang flooring para pumantay, para kapag nag-tiles, uh, konti na lang ang hahabulin. Tama ba pre? Ayun. So yun. Ngayon, kapag meron kayong mga mason na hindi binuli ang flooring, ibig sabihin mga tamad yan. No, kasi naranasan ko na yan guys, na nagpa-flooring ako, iniwanan na lang ng ganyan dahil ang sagot, itatiles naman daw. So hindi ganon. So ibig sabihin, kapag itatiles, kailangan pa ring bulihin. Eh paano halimbawa eh wala kayong budget sa pagtatiles? So kailangan kahit papaano, bago iwanan nung ating mason, uh, maganda naman yung ating flooring. Ayan.
Malinis tignan.
Malinis tignan, tama yon. So kailangan mga mason, alam nila ang kanilang ginagawa, hindi yung buhos lang ng buhos. Ayan. So tama ba pre, pinagsasabi natin pre?
Oo.
Okay. Pero pre, hindi ka nakita sa video natin pre.
Okay lang.
Ayan. Ang ating masipag na mason na si Joel Salamanca. Ayan. Tapos ito naman ang pinakamalupit kong labor. Ayan, si si Popoy. Ayan Poy, tumingin ka na rito at ipopost ko to. Ayan. O, mag-subscribe ka sa akin ha.
Oo.
Okay, so ngayon naman guys, uh, meron kaming hinalo rito. Poy, halika muna rito Poy. Tumayo ka rito. So ayan guys, uh, nag-prepare kami ng ihahalo yan at ilalagay yan dyan. Ngayon tanungin natin itong malupit na labor natin. Ayan. Poy, ilang ano to? Ilang semento tong ihahalo natin?
Dalawa.
Dalawa. Okay, ilang supot na buhangin? Usually dapat mga walo.
Walo.
Walo dapat, walo, pito.
Eh, ginawa nating pito.
So pinagawa kong pito para may tapang ng konti. Eh yung graba?
Walo din.
Walo din.
No.
Walo pero dalawang semento. So isang semento, apat na graba.
Dalawang semento. Apat. Graba.
Ayan. O, may shoutout ka ba? Kumusta yung asawa mo? Walang hiya ka. <laughs> Ang pangalan ng asawa mo?
Ha?
Ang pangalan ng asawa mo?
Ganili.
Ha?
Ganili.
Ba't di ba yung pangalan dati? <laughs> Sinabi mo. Okay, so nandito si Popoy sa bahay namin. Ayan. Po-flooringan namin ito, uh, itong paradahan o garahe ng tricycle ko. And then bukas yun dun sa may loob. So thank you sa nagpautang sa akin, yung aking mga magulang. Sige, pautang lang po kayo dyan at magbabayad ang aking mabuting asawa. Alright, bye-bye!